Oh, saan kaya sila pupunta? Lapitan ko sila. Tanungin ko kung ano yung saan sila pupunta. Nagda-drive yung batang maliit. So tanong ko kung anong ganap nila sa buhay. Tara, puntahan natin si tatay at yung dalawang bata. Nag-ready, nag-ready ako. Kumuha talaga ako ng pera para habulin sila. Huminto sila sa kanto. So pumasok sila dito sa kabilang kanto. Habulin ko lang sila tatay kasi baka hindi pa sila kumakain. Tanungin muna natin sila. Tingnan nyo, nakatapak pa si tatay, tapos yung bata yung nagda-drive, tapos meron pang isang bata dun sa loob. So huminto ako para abutan ko sila ngayon. Nakita natin sila. Hi tatay! So tingnan natin, tanungin muna natin sila ha.
Morning. Dito.
Oh, tingnan nyo naman ang kalagayan ni tatay, nakatapak. Tapos, ah, tatay, ano mo itong mga to?
Ako na sa Topo yan, sir.
Apo niyo po sa tuhod to. Taga saan po ba kayo, tay?
Diyan, bago lipat po sa Manggahan.
Manggahan? Taga saan po talaga kayo?
Ako, Pangasinan po, sir.
Ah, taga Pangasinan po kayo.
Oh.
Ano pong ano nyo? Nasaan po mga magulang ng mga bata?
Eh, may, ba may maliit pa po siya.
Ah, may maliit na, so ikaw nag-aalaga? Ganon?
Tumutulong din siya kasi may kapansanan ako.
Ano kapansanan mo?
So, nakatama ko nang hindi ko nakikita, sir, eh.
Ha?
Naka, nakatama ko nang hindi nakikita, laman lupa.
Ah, ganon.
Oh, eh, taon na, ilang, limampung taon na yata, te.
Saan po kayo galing yan, tay?
Yan, nang, namumulo ng kung anong pwede mapulot. Walang trabaho, eh.
Ah, so ganun po, tay.
Oh.
Si, sila lang po kasama niyo sa bahay?
Oh, yung mga, yung nanay nila, apo ko na.
Ah, apo mo na yung nanay nila.
Opo.
So wala din trabaho.
May, yung asawa lang niya, may trabaho, finance.
Ah, sige po. Actually, nakita ko, nakita ko kayo doon, tatay, sa kanto.
Ah,
Huminto ako doon kasi tatanungin ko kung kumain na kayo.
uh,
Kumain na ba kayo? Hindi pa.
wala pa.
So anong oras po kayo lumabas ng bahay, tay?
Hanap. Ah, siguro, ma, mag, alas sais siguro, bago lumabas ang araw.
Alas sais. Tatay, for the vlog to, ba-vlog kita. Mahilig kasi ako mag-vlog. Baka makita ng mga netizen natin yung kalagayan nyo, di ba? So nakita ko kasi yung batang to, siya yung nagda-drive, saka yung bata, tsaka ikaw po naglalakad na nakatapak.
At saka ito. Opo.
Sayang wala akong dalang tsinelas, tatay eh. Meron akong ano, tindahan ng footwear. So paano kitang makikita, tatay? Paano kita makakontak?
Wala, wala, wala kami cellphone.
Wala po kayong cellphone, pero doon po kayo sa Manggahan nakatira.
Oo, dulo.
Dire-diretso lang po yon.
O, paliko pa ganun.
Basta Manggahan lang po.
Oo.
Ano pong pangalan niya, tatay?
Jesus Bautista Malara.
Si Tatay Jesus Bautista. Ano pangalan mo?
Julian.
Ha?
Julian.
Ha?
Julian.
Julian. Ano pangalan mo, baby boy?
Jello po to, Jello.
Ha? Si Jello tsaka si Julia. Asipag mo naman. Ilang taon ka na?
Eight.
Eh, di ka nahihirapan magpadyak?
Ha? Ikaw nagpapadyak para sa lolo mo?
<laughs> Sumasama.
So, hindi pa kayo kumakain, tatay?
Wala pa.
O sige, kaya po ako, kaya ko po kayo hinabol kasi gusto ko po na ah, tatanungin kayo kung kumain na ba kayo, hindi. Ah, kaya ko po kayo hinabol dito sa kanto na to kasi ah, gusto ko po kayong bigyan ng pambili niyo ng almusal, tatay.
Kasi sir, kung na maano ako sa pay, Raffy Tulfo, humingi ako ng tulong.
Bakit po?
Eh, ganyan, may kapansanan po ako eh. Hirap.
Sige po, tay.
Eh,
Nakita ko nga po kayo nasa kanto ko eh. Pero sige po, tatay. Ah, nandito po ako para ibi- bibigyan ko po kayo ng pangkain nyo and pambili nyo po ng bigas at ulam ngayong araw na to.
maraming salamat po, sir.
Sige po.
Bago kami magpasalamat sa inyo, sir, sa Panginoon muna. Yun ang importante sa
Nakita ko po kasi yung bata nagpapadyak umaga-umaga. Tapos tinutulak nyo po.
Oo.
Sige, tatay.
Okay, ingat po.
So ngayon, ah, dahil di pa daw sila kumakain, so kumuha ko ng pera doon sa sasakyan, sa wallet ko. Bigyan natin si tatay ng pambili ng pagkain at bigas nila ngayon. Tatay, ito po, tanggapin niyo po ito. Ayan, so binigyan natin si tatay ng pera.
Salamat po, sir.
Ayan, for the vlog tayo, tatay.
Salamat.
Sana po makita nila. Tas alam ko naman bahay mo dito sa Sampaloc, sa may Manggahan.
Opo.
So pag may time ako, tatay, puntahan kita dyan, pasyalan kita dyan. Kasi may, may tinda ako mga tsinelas dun eh.
Hindi, mana.
May, may tin...
Maraming sinilas po, sir, kaso lang, yun, naiwan.
Ah, naiwan.
Wala, parang ano na, problema.
Sige, tatay. Pero wag ka dapat nagtatapak. So, sige, tatay. God bless po sa inyo. Ingat po kayo lagi, ah.
Ganun din po sa inyo, sir. Panginoon lang ang gagabay sa atin.
Sige po, magdasal lang po tayo.
Oo.
Sige po, ingat po kayo, tatay.
Sige po, salamat.
Sana magkita pa po tayo ulit.
Sa ano,
Ingat po kayo. Ayan, paalis na po sila. Uwi na po sila sa bahay nila. Ingat kayo.
salamat po, sir.
Nakita niyo yung bata, siya yung nagda-drive. Ingat po. Kawawa naman sila.